Hello mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Ngayon ay pupunta tayo sa Palaisdaan Restaurant na matatagpuan sa Quezon Province. Okay, ngayon of course, naghanap kami ng parking para kami mag-park ng aming sasakyan. O, diba? Ito na, ito na, ito na. Bumaba na kami, of course. May nahanap kaming mga menu ng Palaisdaan Restaurant at namimili kami, okay? And then pumunta na kami kung saan ang aming table. Okay, habang kami umiikot-ikot, ang ganda pala ng loob ng Palaisdaan Restaurant. Hidden beautiful beauty na kung saan makikita mo ang kubo na naka-float sa water. O, di ba? May palaisdaan talaga sa loob. At marami talagang dumadayo din ng mga kakampungon. Maganda talaga ito, refreshing ang Palaisdaan Restaurant. O, tingnan nyo, ang ganda. O, naka-float, float ang kubo. Of course, pumunta na kami sa aming kubo na kung saan kami inassign. Ayan na, ayan na, ayan na. Pumunta na kami. Of course, ito ay naka-float ang kubo. Yan. Dito na kami pumunta sa 7. O, di ba? Yan, maraming pumupunta dito, mga kakampon. Ayan na, punta na kami. And then, umupo, of course, nag-order na kami ng aming food. Ayan. Masarap talaga, sobrang sarap ng pagkain dito. Nakakabusog talaga at fresh pa ang mga pagkain. Ayan, dito na kami sa aming kubo. Ang social, makikita nyo ay lumulutang ng mga water lily, mga isda. Ayan, ang isda na lumalangoy. Yan ay buhay talaga. Kaya tinatawag na palaisdaan dahil may isda.